Malungkot na ibinalita ng kapamilya star na si Maymay Entrata na pumanaw na ang kanyang ina dahil sa sakit nitong cancer na lumala na. Ngayong umaga nagbigay ng mahabang mensahe sa social media si Maymay upang ipaalam na kasalukuyan siyang nagluluksa dahil sa pumanaw na ang kanyang ina. Ibinahagi pa nito ang maikling video ng kanyang ina. Sa caption say ni Maymay, "Mahal kong inay, isang malaking karangalan na ikaw ang naging inay ko. Matapang mong hinarap ang lahat ng pagsubok at sakripisyo para maitaguyod kaming buong pamilya. Mamimiss kita inay, mamimiss ko ang taong nagmahal at habang buhay mamahalin ako ng buo. Sa'yo ko natutunan ang magmahal ng walang kapalit at habang buhay dala-dala ko lahat ng natutunan ko mula sa'yo. Maraming salamat sa iniwan mong kayamanan inay, kayamanang hindi galing sa lupa pero kayamanang galing sa pagmamahal ng walang katumbas. Mahal na mahal kita inay ko at wala akong pinagsisihan sa lahat ng sakripisyo kong makita ka lang maging masaya lagi hanggang sa muli nating pagkikita, mahal kong inay. P S. Ito ang isa sa mga huli kong sinabi kay inay bago siya pumanaw, kaya hanggat maaari, kasama niyo pa ang mahal niyo sa buhay. Yakapin niyo sila, iparamdam niyo kung gaano niyo sila kamahal at huwag niyong sayangin ang kahit isang araw na hindi ipinapakita po yon. Sapagkat darating ang araw na ang mga yakap ay alaala na lang at ang mga salitang hindi nasabi ay magiging bigat sa puso. Huwag kayong maghintay ng huli bago magsimulang magmahal ng buo." Hindi binanggit ni Maymay ang dahilan ng biglaang pagpanaw ng kanyang ina, subalit nito lamang nakaraang buwan ay nauna na niyang ibinunyag na may cancer ang kanyang ina at humiling siya ng panalangin para sa paggaling ng kanyang ina na sumailalim sa cancer treatment.
Yung treatment niya, uh, tuloy-tuloy pa rin for the, I just need your prayers lang. Yun lang. Yun. Kagaya, Chopal paulit-ulit gagawin.
Subalit sa kasamaang palad ay pumanaw na ito ngayong araw. Marami naman ang nagpaabot ng pakikiramay kay Maymay sa comment section ng kanyang post na ito.